na kaway ko nung uh, tawad. Okay. Humihingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Na dahil po sa aking pagkakabugbog eh, nawala na po ako sa aking sarili dahil masakit na po yung nararamdaman ko eh. Paano nag-umisa yung lahat sir? Paano nag-umisa yung? Nagmamadali lang naman po talaga ako ng sir kasi naka po ako. Okay. Uh, sila lang po itong nagbigay ng komisyon po na ano, humingi na po ako sa kanila ng pound money, pa pound pound money. Eh yung isa pong naka-helmet po talaga eh masyado po mainit talaga eh. Sabi ko tayo, sabi ko sa kanya tayo, wag ka masyado mainit. Sabi ko ganoon. tangkang siya, ano niya, pinagmumura po ako. Tapos natamaan natamaan ko na ang kamay niya yung brother ko. Okay. Tanguso. Tapos doon na po kami naginit dalawa. Doon na po kami nag sutuan. Bakit na uwi sa Barilan sa Ah, hindi ko naman po talaga sinasadya yun, map Dahil nadala lang po talaga ako ng emosyon. Pero alam yung gunban, sir? Alam ko naman pong gunban, pero hindi ko naman po dinala yun dahil para sa ganyan po, nagkataon lang po talaga na uh, nandiyan lang po kasi la, lagi yan sa sasakyan ko para iwas ko na rin po para sa mga anak ko. Bakit po kayo nagpamadali? Sir, pwede po kalaman? Bakit po kayo nagpamadali nung time ngayon? Ah, uh, kasi sa brother ko, may galing po kami sa resort. Tapos, sabay po kami umalis doon sa resort. Tapos, siya po, pauwi uwi na, pauwi na rin po kami. Magkakaiwalay na po sana kami ng balsada. Tapos, yung cellphone po ng may cellphone po kaming naiwan doon sa kotse niya at yun po inahabol po namin siya Kaya yung sir, pati yung pinakasama kayo, o yung girlfriend ninyo sir, nadamay po sa mga natamaan? Kaya nga po, yung nga po, kinalulungkot po eh. Dahil po sa init ng ulo ko po eh, nadadamay po yung mga hindi po dapat madamay. Kaya ba kayo sir para sa mga ano kuma sa alin mo na may nakintang ka na kagaya ng kapatid na Ah, uh, sana so ano, akong... may maka-encounter po ako. Ay maka-encounter po kayong mga ganyan po. Huwag po sana masyadong may ulo niyo at saka huwag po kayong magtatangka lagi na parang may bubunutin po kayo. Kasi hindi niyo rin po alam na ano po eh may meron din po dala yung Maaway niyo po eh. Kasi delikado po talaga yun. Nakaka-trigger po talaga ng utak yun. So it means po ba na-trigger kayo dahil inakmaan din kayo na bubunod siya? Oh, Opo, yes siya? po, yes po, yes po. Mm -hmm. Kasi bumubunod po siya sa bag niyo po eh. Tapos pinabang pinagbumura po ako eh. So ano naman sa dito sa victim ako na yan sa family po? So, Ma, sa sorry mga, po? Sa mga, sa mga biglima, sir, mga nadamay. So, ah, na uh, pasensya na kayo uh -huh. sa mga nadamay. Talagang hindi ko na talaga ano, miski sino naman talagang tao, tao lang ako, pasensya na kayo. Sir, ano ba 'to? gitan ba talaga kayo sa? Ay, hindi daan? po, hindi po. May video po sila, kubaga parang nagreklamo po yata. Pero malayo po ang kitang-kita ko sa video na hindi ko po tipo kami gitan Talagang nag nagsasay na po ako, nagbubusin na po ako na parang nagmamadali po ganun. Kasi sila po talagang ano, pero may iniwasan ko naman po sila hanggang taare. Ayun po. Bakit Ah, uh, doon ko na nabutan kasi yung brother ko na ano, opo, na nakasasakyan din po. Tapos sinabol nila kayo, tama po. Man. Opo, imbis na dumiretso na lang po sila ganyan. Ah, uh, pinagmumura pa po ako na ano, ako humingi na po ako ng pasensya. Ay, kuya, pasensya na po. Ganyan kasi nagmamadali eh, nagmamadali lang po kung ganyan, sabi niya ganoon. Ay, hindi, sabi niya sa akin, "PI ka, PI ka. Papatayin mo kami, papatayin mo kami." Pero po sa video nila, hindi naman malay malayo naman po talaga yung ano, yung hindi ko naman po talaga sila tangkay na sag, sag sagiin, talaga nang pangkatali lang po talaga ako. Sir, ba na very apologetic ka, pero nangyari na yung nangyari, handa ka kung harapin yung legal consequences na nagawa ko. Ako po, alam ko naman po yun, talagang aarapin uh, ko po, di po ako ta tatakas. Yung sabi po nilang tatakas, kaya uh, may nakamahan ko kasi na nakasama ko eh. Kaya gusto ko po siyang isugod muna sa hospital. Tapos doon na po talaga ako susuko. Maharapin mo lahat ito? Yes po, harapin ko po lahat Sa, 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 sa family ng nakausap ay na kaimpwetro ka ko, pasensya na po talaga. Uh, pinagtulungan po nila ako, eh. hindi ko po, po talaga binasta yun. Talagang ano lang po talaga. Nagdilim na lang po talaga paningin ko. Pasensya na po. Gan, ba't napasirin gan na rin ang bagay ng sasakyan ka? Oo, oh, alam ko naman po yun, sir. Pero, nangyari na po eh.